World's gonna know his name. Joshua Pacio never backs down. King of the cage, he owns this town. From Lions Nation M M A to the top.
Napatunayan ni Joshua Pacio na siya na talaga ang hari sa strawweight division matapos ang rematch nila ni Jarred Brooks noong nakaraang February twentieth, twenty twenty-five. Si Joshua Pacio ay mayroon na ngayong record na twenty-three wins, four losses sa edad na twenty-nine. Mayroon na siyang eight knockouts, eight submissions at four decisions. Sa mundo ng M M A ay napakahirap makamit ang ganito kagandang record, lalo na kapag lumalaban ng isang fighter sa high-level competition tulad ng OneChampionship. Kaya kudos sa ating champion na si Joshua Pacio sa kanyang nagawa sa mundo ng M M A. Pero sa ngayon, balikan natin ang kanyang maikling laban noong nag-uumpisa pa lamang siya noong twenty fifteen. Sa laban na ito ay nakalaban niya si Jordan Lobida sa Pacific Extreme Combat o P X C. Natapos ang laban sa pamamagitan ng round one knockout. Pareho silang mga striker noon, kaya sinubukan ng dalawa na magtuos habang nakatayo. Hindi maganda ang pagkakavideo pero tiyagaan na lang natin.
Go, Joshua!
Sa pamamagitan ng isang left hook ay bumagsak ang kalaban at hindi na muling nakatayo pa.